Magandang umaga. Ayan, ang ganda ng ano na dito, oh, sa dinadaanan ko. Ayan, ang ganda. May mga decoration na sila. Oh. Ayan, dati wala yan. Ganda na. Tatawid ako. Ayan, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Papasok na naman. Lalakad lang ako papunta sa papasukan ko. Kasi medyo malayo-layo pa ang ano. Ayan, dito, ang gaganda na rin ng mga ano. Ang dami ng mga decoration. Kasi magpapasko na nga naman. Ang dami ano. May mga halaman na sa gilid ng ano. Dati wala yan eh. Ayan, ang daming mga nakaano. Ayan, may mga bus na dumaan. School bus. Sa gilid. Ang dami. Ayan. Lalakarin ko lang hanggang gate din. Hanggang gate lang din. Lalakad papunta sa ano. Kasi wala, hindi naman makakapasok yung motor sa amin. Sa pinapasukan ko. Kaya linalakad ko lang din. Ayan, good morning, good morning. O magandang umaga sa inyong lahat. Maayong buntag. Ayan. Ayan po, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Bye-bye.